Pero wala naman kami magagawa kung hindi gawin yung trabaho namin. Again, ito nangyari na sa akin to. Um, ganun din naman yung nangyari. It keeps going and going. May mga tao tayo na hindi umaayon at naaayon dun sa binibigay sa ating trabaho. Pero sa sa huli ay kailangan lang natin gampanan yung ibinigay sa ating trabaho. Pero yun nga, ako medyo nakakalungkot kasi syempre ito na naman, si Jerome na naman na hindi na naman na napunta sa imagination ng mga tao, readers. But andun ako sa point na baka siguro it's an opportunity for me na mapuprove ko na kaya ko pa, pwede ko pa gawin yung role na hindi bagay sa akin. <laughs> Pero ayun, syempre, uh, I'm really open at kinakabahan dun sa magiging critic sa akin na iti-take ko rin as um, learning. Yun. At stepping stone na yun sa akin sa career ko. Yun po. Marco.
Well, um, since the launching, uh, mixed emotion. Of course, um, masaya kami kasi napaka dami ng interaction. And at the same time, parang ano eh, uh, parang medyo may mga mababasa kang foul languages and mga masasakit na salita. Pero masasabi ko lang, sobrang, especially sa dalawang to, sobrang proud ako sa kanila. Kasi they, they took it in a very classy way. You know, I, I've seen how professional this, especially two upcoming actors, uh, magagaling to. And um, hindi nila hinahayaan na, you know, na ma-distract sila. Talagang nakafocus sila sa ginagawa nila. And I'm, I'm, I'm just so proud of Jerome and Heaven na, you know, um, nire-respeto nila yung karakter nila and they look up to Juanito and Carmelita to the point na talagang, you know, yun nga, nire-respeto nila to the highest level. And I'm just really proud and thankful na makatrabaho ko tong dalawa.
Grabe si JosephMarco, no?
Heaven.
Mukhang minamahal ka namin eh. Huwag mo na nga agawin si Carmelita. Ito naman.
Um, hmm.
<laughs> Bakit? Go.
Nung una po talaga actually, hindi naman siya masyadong nag-sink in sa akin. Um, but then, I think last night, unconsciously, nakikita, nababasa ko yung mga comments. And unconsciously, napoproject ko rin siya sa sarili ko. But, alam niyo, sobrang nakakatuwa kasi kagabi, ang una kong kinausap si Jerome. Sinasabi ko sa kanya yung nararamdaman ko. Um, sa... Hindi, I mean, dun sa... <laughs> No! Wait, hindi. I mean, yung nararamdaman ko regarding sa mga online, you know, sa mga comments, ganyan, ganyan. Ikaw naman. <laughs> Juanito, masyado.
Wala pa tayo doon.
Juanito, wait lang. So, and then nag-open up din ako sa production namin, sa team namin. And nakakatuwa kasi pinaalala nila sa akin, bakit nga ba ako nandito ulit? Ano bang core ko? Oo nga, actress ako. And ito yung, ito yung job ko eh. Mahal ko yung trabaho ko. Um, and I shouldn't be contained with one character na ang ganda-ganda ng storya. And alam ko sa sarili ko na binibigay ko yung one hundred percent. So bakit nagkakaroon ako ng alinlangan, di ba? And doon ko nakita na dapat sa unang-una ako yung nagtitiwala sa sarili ko. Yes. And dapat binibigyan ko rin ng... And of course, nagtitiwala ako sa mga kasamahan ko, sa director ko, na alam namin lahat na binibigay namin yung one hundred percent para sa proyekto na to. So, hindi tayo magpapatinag doon. Hindi. Dapat, itong ginagawa ko bilang Carmela Carmelita, itong proyekto na to, inaalay ko to, of course, sa ating Diyos, sa management, and sa mga taong nagmamahal. Doon tayo dapat nagpo-focus. Dapat, ano na tayo, positive lang. So, ayun. Ayun po yung take ko regarding this.
Si Binibining Mia bilang ikaw ang nagsulat.
Um, ako po, ah, magkahalong ah, lungkot at ah, excitement. So, ah, lungkot dahil um, yun nga po, may mga komento na medyo malayo na at ah, medyo below the belt. But at the same time, nauunawaan naman po natin. Kumbaga, ah, naroon pa po tayo sa proseso kung saan healing, ina-accept pa po. Ah, and it really takes time. At um, excitement naman po sa part na ah, dahil ah, part po ako ng script, so aware po ako kung ano po yung mga magiging eksena and binabahagi po nila.
Sa akin yung mga ah, shooting, taping, shots, ganyan. At ah, sa puntong yon, ang lagi ko pong naiisip, ah, kailangan din po natin unawain yung mga readers and yung mga ah, fans na nag-aabang ah, kung bakit nagiging ganoon yung sentimento nila kasi wala po silang ah, kumbaga idea kung ano po yung nangyayari behind the scene. Wala naman pong umiikot ng mga leaks or ah, nag-leak yung script, yung ganyan. Kumbaga, ah, looking forward po ako sa magiging result ng pinaghirapan po nila Direk at ng cast. Ah, dahil ah, tiwala din naman po ako na ginagawa po nilang lahat. Ah, kumbaga, ramdam ko po yung passion nila sa proyektong ito at ah, sa oras na ma-release na rin po yung series, ah, ayun po, ah, kumbaga, ah, excited din po akong ibahagi sa inyo yung pinaghirapan din po nila.
Direk. Hindi. Ah, ngayon yung huling araw ng ano, paggunita ng Linggo ng Wika. Sinadya ba o itinaon na ngayon yung press con? Tapos gaano kalalim yung Tagalog na ginamit nyo dito sa serye?
Ah, hindi ko alam kung sinadya nila na itinaon nila yung press con sa Linggo ng Wika. Kung hindi sinadya, magandang timing. Kung sinadya, very good opportunity. So it works both ends. Uh, an- gaano kalalim? Uh, we have to remember na we try very hard to be as true to the original material. So, yung lengguwahe nung original material ay may lalim pero may accessibility. Yeah. So, ganun ang ginamit namin. Tapos, yung being true to the original material doesn't mean merely sticking to it. It means sticking to it and translating it into visual terms. Uh, so, mas uh, ito ay ayon sa kung ano ang pananaw ng produksyon, kung paano palalawigin ang original material ni Binibining Mia. Gusto ko lang sabihin na lahat kami ay storytellers. And we take our responsibility as storytellers seriously. At para sa mga kaibigan ko sa press na nakasama ko sa journey ko bilang direktor, at thirty-four years na ako halos na direktor, mahal na mahal ko ang propesyon ng pagkukwento. At ang pagkukwento namin, ito ay isang tribute hindi lamang sa material, hindi lamang sa mga artista o sa pagka-Pilipino natin, kundi ito'y para sa lahat ng mga manonood, saan man sulok ng mundo sila naroroon. Simply because ang ikinikwento ng I Love You Since eighteen ninety-two ay tungkol sa pag-ibig.
At bilang storyteller, yan ang pinakamasarap ikwento sa lahat. The different shades and different colors and the different emotions from joy to pain and from pain to joy about love. So everything that is surrounding this show within the project and outside of the project, lagi ko sinasabi sa kanila, at the end of the day, ang tanging commitment natin is to tell a good story. At pag hindi tayo kumalas doon at nagkukwento tayo ng mula sa puso, never tayong magkakamali.
Okay, thank you. La- last question na lang kay Heaven. Pwedeng magkwento ka tungkol doon sa painting? Nagkaroon ka ba ng session? Tapos, sinong painter? Tapos may balak ka bang hingin yung
Hello? Um, well, supposedly dapat si Juanito dapat yung tin- <laughs> tinatanong niyo regarding it. Kasi kunya, siya yung nag-paint.
Hindi, hindi. In real life, oo.
But no, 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 no. Actually, hindi ko alam kung sino yung nag-paint.
Oh, okay.
Hindi ko pa na-ask kasi ngayon ko pa lang siya nakita.
Akala ko ikaw nag-paint.
Ha? <laughs> Hindi ako yung nag-paint. Pero, yes, actually, kung pwede po, kukunin ko siya after the show.
Oo. Anong reaction mo nung una mong nakita?
Kamukha, hindi ko, <laughs> hindi, kamukha ko. Maganda. I like it, I like it. Maganda po. Maganda. Yes.
Thank you.
Thank you. Yun po si Jojo Gabinete ng P E P. Pangalawa na magtatanong si June Lalin ng Abante.
Yes, uh, yan, good afternoon. Yan. Yan, um, congratulations. Uh, Direk, uh, nandun ka sa Vivarkada.
Yan, nandun ako sa Vivarkada.
Nanood ka.
Yeah.
Grabe yung ano no, reception ng tao, yung palakpakan, yung hiyawan ng uh, mag-perform ang uh, cast ng I Love You uh, since eighteen ninety-two, di ba?
Yes, yes. Yes. Yes.
Sa nakita mo na reception, uh, kinakabahan ka pa ba? Uh, na kung tatanggapin kung uh, pelikula, ang team up syempre nila uh, Jerome and Heaven, Direk. At saka yung pelikula mo.
Ah, gusto ko muna bigay yung aking immediate reaction nung nag-umpisa yung show, tapos nagtilian yung mga tao bago lumabas yung mga artista. Hindi pa nagsisimula ang show, nagtitilian pa lang yung mga tao. Ang unang pumasok sa isip ko, ang galing-galing ng Viva. Di ba? Para uh, without a network and just using their own infrastructure and the app, they were able to create This fandom, a very, very interesting fandom with a very, with a varied menu of artists. Ang husay-husay ng Viva. So, tungkol dun sa kinakabahan pa ba ako pag kung tatanggapin ang show o hindi, kinakabahan ako, June, on so many levels. Pero hindi dahil sa kung tatanggapin siya o hindi, dahil matagal na tayo sa industriya at marami na tayong shows na nilaunch. At kung yung kaba ko ay hindi dahil kung tatanggapin sila o hindi. Bakit? Kasi magagaling silang artista eh. Bilang isang veterano sa industriya, hindi lang ito labanan ng pasikatan, kundi labanan ng patagalan. At tatagal ka kung mahusay ka. So, malinaw sa utak ko na ang show na ito, ang show na ito na kinabibilangan nila ay magsisilbing isang malaking pundasyon. Hindi la, hindi tungkol to sa kasikatan lang o patilian eh. Tungkol ito sa pundasyon ng papano sila magiging mas mahusay pa para maging, para mas tumagal sila at mas marami silang magawang makalu-, makabuluhang proyekto. So on that note, hindi ako kinakabahan. Ang mas ta- I think ang mas tamang emosyon na naramdaman ko ay excitement. Simply because lahat kami naniniwala sa material at alam namin na m- may mga inambag kami para mas lalong yumabong, to enha- ma-enhance yung original material on print form. So excited kaming makita ng mga tao kung paano namin translate to on screen. Yun lang yun.
Ang bongga, oo. Ah, pero di ba, nakakabilib talaga ang Viva, Direk, no?
Totoo, totoo talaga.
Na sabi mo nga, bumilib ka. Ako, bumilib ako kasi after ah, Marco Gallo, naisipan nila na si Jerome talaga i-partner kay Heaven at tanggap ka agad, di ba? Oo. Oo.
<laughs> Oo, di ba?
Kahit ako din, napatanong dyan.
Ako rin, di ba, Jerome?
Di ba? Ang, ang bongga dyan. At Jerome, di ba, ah, nakakagulat yung ang bilis ng pagtanggap ng mga paning, oo.
Ah, nasa, para lang maano, pagkapasok, pagkapasok nun sa Zoom meeting, sabi ko, uy, naliligaw yata ako. Ah. Yun agad.
Mm.
So, in the end naman, who am I to question, di ba?
Mm.
So, hinayaan ko na lang yung trabaho ibigay sa akin at ah, gampanan.
Oo, pero grabe no, yung ah, ang bilis ng pagtanggap, 'di ba? Ikaw naisip mo rin yung gano'n na or hindi ah, na parang ikinagulat mo din na eto pa lang parang teaser pa lang yung sa Vivarkada pero grabe na yung reaction ng fans, 'di ba?
Oh yeah, yeah, yeah. Sa, um, dun sa C-drop na ginawa namin. Uh, actually, ito, para lang malaman ng lahat. Until now naman, kahit sa From the Safe Skies Archer, pagpasok sa Viva, Hindi ko pa rin naman tanggap na matatanggap ako eh. Hindi, hindi ko matatanggap yun. Kasi ang pinaka-importante sa akin, ay natanggap ako ng mga taong nagbibigay ng trabaho at nagtitiwala. No, to be honest.
Hmm.
And um, alam niyo yun, until now, hindi naman nila matatanggal yung sakit ng mga sinabi nila sa akin na as hero. Eh, hindi ko siya magagamit sa pag-arte. Kung hindi, ang nagamit ko is yung mga humahawak sa balikat ko, sa likod ko. Kaya mo yan, trabaho mo yan eh. Kaya ka nga namin kinuha, pinagkatiwalaan ka namin. So, so yun yung ano, until now, hindi ko ano, ma- ma-appreciate ko, uy, katulad nung wa- may one time, di ba sinabi ko sa'yo, parang may, may nagsalita sa akin ng Tagalog eh, na parang, Jerome, ganyan-ganyan, ikaw lang inabangan ko dito sa Vivarkada, alika, tumaas tayo sa kahuyan.
Hmm. Pero,
Isipin mo ako, sabi ko, oh wow, natutuhan mo na, na-appreciate mo kahit papaano. Mga ganon.
pero maganda yung sinabi mo, no? Yung mga, ang ginagamit mo sa pag-arte, yung mga ginagawa o yung suporta ng mga taong katulad ni uh, Direk Mac, no? Hindi yung mga bashing.
Yes.
Oo. Pero,
Aha, kasi katulad, katulad niyan, hindi nila tanggap, pero pagdating sa set, sobrang alagang-alaga kami ng director.
yeah. Oh.
Talagang nakikita niya na ito yung role na, nakikita niya agad, alam niya agad kung paano kami.
Oh. Pero napapansin nila, no, pinag-uusapan dito sa kanan ko, yung reaction nila na parang may hugot ka sa ginawang pangbabash sa kanila.
Eh, syempre lahat naman ng tao nasasaktan.
Hanggang ngayon, ganun pa rin kasakit? Or dahil sa kasikatan mo ngayon, kasikatan ng mga proyekto nyo, eh, nabawasan na?
Hindi. Hindi naman kasikatan or nabawasan. Minsan kasi darating tayo sa point ng buhay na alam natin kung saan natin ipaprioritize yung emosyon natin.
Yeah. Oo. Pero eto na, ah, ang mas naka, ah, mas mape-pressure siguro kayo ni Heaven kasi parang ang daming fans umaasa na magkakaroon ng something sa inyo.
Well,
Heaven, aware ka ba?
ah, <laughs> ah,
<laughs> Ngayon pala, parang siniship na kayong dalawa.
hon- honestly, siguro ang ibig si- sabihin siguro dun sa dagdag pressure is kahit papaano magki-care na rin ako dun sa pressure na natatanggap ni Heaven. Kasi syempre, kami as a team, kami yan, even si Joseph, pero si Joseph wala, isang tanggalan na ng t-shirt, biglang okay na agad eh.
Ay, hindi. Makakadagdag ng pressure yan sa'yo na magka-abs, magka-abs ka din para ang galing mong to.
So, ako nagmamarikit lang ako, eh si Joseph biglang lalabas.
Kasi, oo nga. Kasi si Joseph nga, dumagundong ang Araneta Coliseum pag-ubad niya, di ba?
Mismo! Isipin mo la- lahat ng boys ng Vivarkada gumanon. Si Joseph tanggalan ng t-shirt.
At,
Kasama sa prod yun. Kasama.
<laughs>
at least, ano ha, yung reaction ng mga boys ng Vivarkada na pag ganun, na pag ganyan, kasi kundi, madududa kami.
Yes, oo.
Oo, di ba?
Pero yun, regarding sa pressure, we take it. Sabi nga nila, ang diamonds hindi nabubuo ng walang pressure.
Yeah, ang bongga. Ang galing. In fairness to, ano, to JeromePonce, ang galing niyang sumagot, di ba, Direk?
Hindi, nabasa ko lang sa TikTok yun.
Ginaya lang pala niya. Pero Heaven, ayan, narinig mo ang sinabi ko, ang tanong ko. Oo. Hindi ka ba kinakabahan or nape-pressure? Parang may gusto na kaagad sila? Naka-move on na kaagad ang mga fans? Oo, iba nang gusto for you. Oo.
Hindi naman po ako kinakabahan. Hindi, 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 hindi. Kasi nan- <laughs> hindi uso yung kaba. Hindi, um, kasi pumasok po ako sa trabaho knowing na gusto kong gampanan yung character ko, characters ko. And so, hindi naman ako pumasok ng trabaho para maghanap ng love life. Yeah. So, nandito ako para mag-enjoy, mag-enjoy kaming lahat at gawin yung, yung proyekto, gawin yung proyekto ng tama. So, yun po.
Actually, ang bongga Direk nung sinabi mo kanina, believe ka sa Viva, kahit walang sariling network, talagang grabe yung kasikatan na nagagawa sa mga artista. Isang patunay si ah, Heaven, no? Kasi talaga nang lumipat siya sa Viva, hindi mo akalain na mas sisikat pa siya. Ikaw ganun din, Heaven. Kasi mas bongga yung career mo pa ngayon eh, di ba?
Grabe mag-alaga po yung Viva. Kaya sobrang thankful po talaga ako. Nandiyan po si Boss Val eh. Boss Val, maraming maraming salamat po.
Val.
<laughs>
Feeling ko, si, ah, kayong dalawa ni ah, Jerome ang inspirasyon ni Jo- ah, JosephMarco, kaya sumunod na rin sa inyo sa, sa Viva. Joseph, di ba? Grabe yung, ano naramdaman mo doon? Ah, yung dumagundong yung buong Araneta Coliseum. Oh. Ah, feeling mo ba dapat lagi ka na lang nakahubad? Oh. Dati kasi sa ano ka lang, sa mga billboard, di ba?
Sabi ko, hindi kasi nung, nung una pinapasayaw nila ako, sabi ko parang ito lang ang kaya kong iambag.
Naluloka yung mga tao.
Kaya yun yung ginawa ko.
Oo. Pero nakakatuwa, no? Mm.
Yeah, very flattering, very flattering. Overwhelming, overwhelming.
Yeah, considering na nandun yung mga Vivarkada na ang lalakas, Andres, ah, mga katulad niya, di ba? Pero hindi ka nagpakabog, oo.
Kaya nga, tsaka, tsaka karamihan ng ano, nanonood bagets. Sabi ko, start I'm young.
Yan. Ah, ang, bab- ang babonggang mag-dialogue ng mga artista mo, Direk Mac.
Leandro, ah.
Oo, hindi lang hindi lang ganyan, mahuhusay pa umarte. Yun ang pinaka yan ang pinaka jackpot sa akin.
Oo. Pero yun nga, nakakatuwa. Feeling ko talaga, Direk, super sisikat ng mga to. Kasi kung hindi, oh, alam nyo, si Direk Mac, the biggest stars ng G M A ang hawak
Yes, ako rin.
Yes.
dati. Talaga namang, ah, talagang lalong nag-shine, di ba, Direk? Kami ni Direk, ilang beses kami nagsama at abroad shooting.
Oo.
Oo, dahil, ah, oo, oo, di ba?
Here and abroad, Julie.
Ah, nakakatuwa si Direk. Ah, Direk, nakakatuwa kasi dati pinasikat mo rin mga bagets. Ngayon, eto na naman, no? May mga another set na naman na pasisikatin.
Oo, ah, I'm back home. I'm back home, not only directing the younger set of people, but I'm back home with Viva, and that makes me very happy.
Yeah, oo. Siyempre, alam naman ng lahat na doon ka nagsimula, di ba?
Yeah, Viva. Yeah. Viva as a, ang pi- ang buhay pelikula ko ay nagsimula sa Viva.
Yeah, very, very well said. Thank you, Direk. Thank you, uh, Jerome, uh, Joseph, Heaven.
Thank you. Thank you. Thank you.
No? Nakakatuwa. Naku, mukhang nagre-react yung host kasi ang haba ng ano, parang naging talk show ko to. Pero galing ako Las Piñas, ha?
Opo.
Pinag-isipan ko kung magbibiyahe ako doon.
Hindi ko naman po kayo binara.
Maraming salamat po. Pumunta kayo.
Pero nakita ko reaction.
Maraming salamat.
Pero Heaven, hindi, nakakatuwa kasi talaga, Direk, di ba? O ako nakasama kita ang tagal na panahon, di ba? Pero nakakatuwa na ang bilis ng kasikatan sa Viva nung tatlong to. Yan. Thank you!
Thank you po.
Thank you, thank you.
Salamat.
At dahil dyan, muli maghuhubad si Joseph. <laughs> Biro lang. Biro lang po. Sorry na. <laughs> Biro lang po. That was Jun Lalin from Abante.